Galing, Mama! Naluto! Wow! It's so amazing! Hi guys!
Oh, go.
We're going to cook an egg. And we're not going to use electricity.
<laughs>
Only heat and the sun. Let's go!
Yes, mga mamshi. So ngayon itatry natin na tayo naman ang gumawa nitong challenge na to. Titignan natin kung talagang maluluto ba talaga yung itlog sa sikat ng araw. Na-amaze talaga tong aking toddler dahil nakikita niya to dito sa Facebook na may mga nagluluto gamit lang ang sikat ng araw. So itatry natin ngayon. Ang oras sa ngayon ay twelve twenty-three. Medyo mahangin lang sa mga oras neto at medyo makulimlim, pero itatry pa rin po natin.
Ayan. So, dito natin ipopwesto yung ating...
Kawali na nasunog na agad, di pa tayo nagluluto.
So, lagay mo lang dyan siyan. Yan. Ayan yung ating gagawin. So,
So medyo ayaw makisama ng panahon ngayon mga mamshi at makulimlim talaga ang kalangitan natin. Pero kahapon, grabe, alam nyo ba na umabot ng fifty-three degrees Celsius dito sa Pasig. Tapos ngayon, mahangin siya. Ay, nakba naman. Pero tuloy pa rin natin to mga mamshi at di pa kami nagla-lunch. After neto, magla-lunch na kami. So kailangan maluto namin ang itlog at hotdog kasi yun ang lunch namin. <laughs> Char. So naglagay na nga ako dyan mga mamshi ng mantika para mapainit na rin natin sa kawali. So iiwan muna natin yan for about five to ten minutes up to fifteen minutes. So kung maririnig mo yung mga mamshi, medyo mahangin talaga ng mga oras na yan. So it's about twelve thirty-nine P M or high noon. Pero hindi talaga siya ganun kainit. Makulimlim ng konti. Pero may time naman na sobrang init talaga siya. So ayan, nakikita nyo yung ating isang itlog at saka dalawang hotdog na lulutuin natin sa ating kawali, no, sa pamamagitan ng init ng araw. So habang inaantay nga natin ay naiinip naman itong aking toddler at gusto na niya ilagay namin yung itlog. Pero sabi ko nga, hindi pa nga mainit ang kawali.
Few inches later.
So kung mapapansin nyo mga mamshi ay nabasag na yung itlog natin kaya nakalagay na dyan sa platito at sisimulan na nga nating prituhin ito.
ayan na. Oh, Sian, look at that! Wow! Look at that! Tignan nyo. Wow, ang galing.
So nice! Galing, Mama! Naluto!
Ah, oh, oh, ay!
Oh. Wow! Nakaluto tayo ng itlog. See ya, look at that!
Wow! That is so nice.
Wow! It's so amazing.
Wow, it's so amazing.
Wow, ayan, ang dami lang mantika.
Come on.
Oo, wait lang. Wait lang. Tanggalin natin.
Oh, tara, siyan, tara. Labas natin. Oh, ang init!
Ayan, you get the, <laughs> you get the, you get the, ano, sandok, sandok. Sandok. Ayan, sandali lang. Ayan na, guys. Ito na, piprituin na natin. Napakahangin po. Mga fifteen minutes na to. Anak, nakuha mo na. Ayan. So, dahil napakahangin niya, hindi po siya kahit ng puti.
What happened, Mama?
Ayan, we are cooking egg.
No, it's so fair.
Ayan. So, yun po. So, now you know, ha? It is only a trick cooking in the, under the sun, cooking under the sun. So, the egg will not cook under the sun because it needs so much. What happened to our egg?
It's bottom.
Oh, that's
So, ayan na mga mamshi, at umaasa pa rin talaga yung toddler ko na maluluto pa rin namin yung itlog. Kaya iniwan na namin yan for thirty minutes, pero nung binalikan namin, ganun pa din. Ito pa rin yung itsura niya.
Thanks for watching! Salamat!